Oo, nak. Alis ka? Kain ka muna breakfast.
Ano ba naman yan? Tuyo na naman. Wala bang iba? Araw-araw lang tayo nagtutuyo ah.
Eh, yan ang nakayanan ni Papa eh. Sige na, kain ka na muna.
Huwag na. Doon na ako sa terrace ko magkakain. Alis na nga.
Oo, anak. Andiyan ka na pala. Saan galing? Anong oras na ba?
Ba't dyan ka natutulog? Dis oras na ng gabi ah.
Hinihintay kasi kita, anak. Di ako mapakali nang wala ka pa dito sa bahay.
Ba naman yan pa? Kailan malaki na ako? Saka ka nagkakaganyan. Dati nung maliit ako, pinapabayaan mo lang ako. Matulog ka na dun.
Oo, nak. Gising ka na pala. Eh, binili nga pala ako yung para sa'yo. Tignan mo na lang, nandiyan sa gilid.
Ito ba? Ano na naman to? Saan ukay mo na naman to binili? Ben, sana pinera mo na lang. Yo, okay na to.
Anak, pasensya ka na ha. Yun na kasi nakayanan ko eh.
Na, lang. Eh nga pala, may binibenta pala ang motor doon, oh, Mio. 45K. May pera ka ba dyan?
Meron na. Kaya lang, 25K na lang yung pera ko dito eh. Yung parang naiipon ko eh.
Pwede na yan. Baka sa akin na lang muna.
Kaya lang, nak. Pampa-opera ko kasi yun, naiipon-ipon ko, pampa-opera ko eh.
Bakit? Magkano ba kailangan mo sa opera?
180,000.
Kailan mo kailangan?
6 months pa naman.
Oh, 6 months pa naman pala eh. Sa akin na muna. Hiramin ko na muna.
Nak, alam mo namang hirap ako makaipon, di ba?
Eh, pa, baka maunahan ako dun. Sa akin na muna yan. Tagal pa naman pala, 6 months pa naman pala eh. Minsan na nga lang ako humihiling sa'yo eh. Magbe-birthday na ako, magta-21 na ako next week. Pagpa-birthday mo lang sa akin yan.
Sige, nak. Wait lang. Kukunin ko lang. Nak. Ito na nga pala yung perang hinihingi mo.
Yun! May pambili na ako ng motor. Tawagin ko lang si mama para sa kulang ha.
Nak. Pasensya ka na nga pala sa mga pagkukulang ko sa'yo.
Hindi! Okay na to. Huwag ka na magdrama dyan. Pwede-pwede na to. Gina, maglaba ka na dun.
Yun, pambili na ako. Ay nga pala, may pagkain na ba tayo dyan?
Ah, wala pa nak eh. Di pa ako nakapagluto.
Ayun, sakto. Meron akong dala dito, ampalaya. Pampasustansya. Di puro tuyo na lang lagi. Ito, lutuin mo.
Sige na. Oo, nak. Pwede ka bang makausap?
Oh, tungkol saan na naman ba yun?
Ah, napapansin ko kasi maaga ko maalis sa bahay. Tapos, madaling araw ko na umuwi.
Oh, problema natin dun. Siyempre, binata. Masama ba yun?
Nak, hindi naman sa sinasabi kong masama, pero wala. Madalang na tayo magkita.
O tapos?
Kala ko nga, magiging okay tayo kaya binigay ko sa iyo yung pampa-opera ko.
So, sinusumbat mo na sa akin to ngayon. <laughs> Wow! Ngayon ka na nga lang nagbigay sa akin, sa tagal ng panahon, tapos susumbat mo sa akin to ngayon. Napakagaling mo naman, ama, kung ganun.
Nak, hindi naman sa sinusumbat ko, pero yung kasi yung nakikita ko eh. Simula nung nagkamotor ka, wala na. Parang hindi mo na ako tatay.
Hindi pa, sinusumbat mo sa akin to ngayon. Ngayon nga lang nagbigay sa akin ng ganito, sa tagal ng panahon, tapos susumbat mo sa akin. Eh, di ba balik ko na lang to sa'yo? O yan, sa'yo na yan. Doon na nga lang ako kala Lola. Mas okay pa doon, yung ulam doon, hindi tuyo. Oh, ba't ka nandito? Ano ginagawa mo dito?
Ah, Diyos, ano?
Oh,
Uwi na tayo sa bahay. Pasensya ka na kung may nasabi man ako sa'yo hindi maganda. Hindi ko naman sinasadya yun eh.
di na ba? Dito na ako kala Lola. Dito ang sarap ng pagkain. Marami pa. Eh sa inyo, di ba tuyo lang lagi ulam mo araw-araw? Sa umaga tuyo, tanghali tuyo, pagdating ng gabi tuyo pa rin. Wala na, dito na lang ako. Di na ako babalik dun. Tsaka, pag sa'yo ako, malulugmok ako. Wala akong mararating. Buti nga si mama nakaalis sa'yo eh. Nakapag-asawa ng iba. Tinan mo buhay niya ngayon, di ba? Ang ganda. Eh ikaw, ano narating mo? Di ba? Wala. Tsaka, di ba magpapa-opera ka pa? Magkano na naipon mo? 25K? Di ba? 25K lang?
Nak, hanggang ngayon naman, gumagawa pa rin ako ng paraan para makaipon, para makapagpa-opera na ako.
Gumagawa ng paraan. Ang ginagawa mo? Di ba nakahilata ka lang sa bahay? Paano makakaipon yan? Hindi. Tsaka huwag kang mag-alala yung 25K. Ibabalik ko sa'yo yun. Huwag kang mag-alala. Tsaka, dyan ka na nga. Umuwi ka na dun.
Nak,
Nabubwisit ako pag nandito ka eh. Huwag na. Umuwi ka na dun. Huwag tayo mag-usap ha. Kaya di na ako babalik dun sa bahay mo.
Uy,
Gandang hapon, kuya.
Oy, kainitan na.
Oh, ba't ka nandito? Ginagawa mo dito?
Ah, nak, dinala ko lang yung motor. Kasi para sa'yo naman talaga yan. <coughs>
Sige, ikaw bahala. Iwan mo na lang dyan, tsaka umalis ka na dito.
Ah, sige nak.
Ay, nga pala, yung 25K na ambag mo dyan. Huwag kang mag-alala. Ibabalik ko sa'yo yun pagka uwi ni Mama.
Ah, wag mo na intindihin yun, nak, yung 25K na yun kasi ambag ko naman talaga sa'yo yun. Tsaka, <coughs> meron na rin akong trabaho. Nagtitinda ako ng pares.
Sige, ikaw bahala. Ay, <coughs> nga pala pa. Sabi ko sa'yo.
Ano yun?
Baka sumama na ako kay Mama pag bumalik siya ng US.
Ah, kailan ba kayo babalik ng US? Mga ilang buwan pa ba?
Siguro mga 2 buwan mula ngayon.
Ah, ganun ba? <coughs> Ah, nga pala nak, baka pwedeng makiusap?
Ano yun?
Baka pwede kitang dalawin bago kayo umalis ng US.
Sige, ikaw bahala. Basta pa, pag nandito ka, huwag ka na magdadrama.
Oo nak, hindi. Tsaka iniisip ko lang din, baka pagpunta mo ng US, matagal na tayo bago makapagkita. Oo, kaya <coughs> baka hindi na talaga tayo magkita. Alam mo namang dadaan ako sa operasyon, di ba?
Sige, ikaw bahala.
<coughs> Tsaka, oo nga pala nak, aalis na ako at may trabaho pa ako.
Sige.
<coughs> Kuya, ito na ako.
Ah, sige, sige. Ano naman ginano yung tatay mo?
Hindi, hayaan mo siya.
Alam mo ang magulang, magulang pa rin yan. Ang daming beses nang humingi ng kapatawaran sa yung ama mo, hindi mo mapatawad-tawad.
No? Ilang beses na ako nanghingi ng patawad dyan. Ganun pa rin, walang nagbabago.
Di ba kaya ka nga hindi sumama noon sa US pag alis ng mama mo kasi mas pinili mo yung tatay mo, eh pinili mo nga pero hindi mo naman maipakita sa kanya na napatawad mo na siya tsaka talagang gusto mo siyang kasama.
Hindi, hayaan mo siya. Bahala siya sa buhay niya.
Ikaw bahala, basta ang magulang ay magulang pa rin yan.
Nak, diyan ka pala naglalaro.
Oh, pa, musta? Napadalaw ka?
Ito, galing ako hospital.
Hmm, ano balita?
Pa-check up. Yun, bukod sa prostate enlargement, tumaas din yung sugar ko. Tapos yung BP ko hindi pa stable. Siguro, parusa na rin to sa akin. Kasi nung kabataan ko, pinabayaan ko yung sarili ko. Yung alak, ginagawa ng tubig. Tapos puro sigarilyo. Kaya siguro, parusa na lang din to sa akin ngayon. Kaya ikaw, nak, pagdating mo sa US, alagaan mo yung katawan mo, ha. Huwag mong papabayaan. Huwag kang gumaya sa akin.
Oo naman pa. Ah nga pala, kamusta yung sa ano mo, pang pa-operasyon mo?
Ano ba, nak? Huwag mo nang intindihin yun. Ako nang bahala doon. Meron naman akong trabaho.
Eh, sino magbabantay sa'yo dun? Kasi, paalis na kami siguro next week.
Ano ba? Huwag mo nang intindihin yun. Ang magbabantay sa akin yung nandun sa ospital. Tsaka wala naman akong pamilya, di ba?
Pumasok ka muna dito sa loob, kumain ka muna, magpahinga.
Hindi na. Tsaka baka bawal din sa akin yung mga pagkain dyan. Tsaka magbubukas na rin ako ng tindahan. Tanghali na. Anong oras na dumaan lang talaga ako dito. Paano, anak? Muna na ako. Magbubukas muna ako ng tindahan.
Sige po, mag-ingat ka.
Ingat ka dyan, ha?
Pa,
Oh, nak! Diyan ka pala.
padaan lang po.
Saan galing?
Eh, alis na po kami pa eh.
Punta na kayo ng US?
Hmm, ngayon na po.
Eh siya, eh, kumain ka muna ng pares. Kasi panigurado, walang pares doon sa US.
Sige po, tikman ko na rin.
Baka hanap-hanapin mo doon. Ah, sige, kumain, umupo ka muna doon. Pagsasandok lang kita. Oh, nak, ito yung pares.
Ay, pa, salamat. Oh, masarap.
Tikman mo muna. Tingnan, ayan yung mga ano, ingredients.
Oh, masarap nga po eh. Thank you po.
Sige, tikman mo.
Ano lasa?
Sarap pa. Solid. Eh nga pala pa, may iba ako.
Oh, ano yun?
May bibigay nga pala po ako sa'yo.
Oh, ano to, nak?
Tulong ko po sa'yo yan pa, para sa operasyon niyo po.
Salamat dito, pero saan to galing?
Yan po yung kinita ko pa nung nagra-rider ako. Naalala mo po ba yung bumili ako ng motor?
Oo.
Eh, ginawa ko po sa iyo pa para makapaghanap buhay. Nagra-rider po ako. Kaya kung napansin niyo po, sobrang aga ko umalis at madaling araw nang nakakauwi. Kasi naghanap buhay po ako nun pa para kumita, makatulong sa operasyon mo.
Nak, ba't ngayon mo lang sinabi?
Eh pa, pasensya ka na kung ngayon ko lang sinabi. Napansin ko kasi pa pag pinapatawad ka na ng mga mahal mo sa buhay, eh bumabalik ka po sa dati mong asal. Nakakalimutan mo lahat ng mga ginagawa mong mali. Kaya mas pinili ko pong ilapastangan ka po para di ka na ho bumalik sa dati at tuloy-tuloy ka na pong magbabago. Kaya pasensya na ho talaga.
Nak, ako dapat ang humingi ng tawad sa'yo kasi marami akong pagkukulang, marami akong nagagawang hindi dapat.
Hindi pa. Matagal na po itang pinatawad. Mas pinili ko lang po talagang maging lapastangan kahit sobrang labag po sa kalooban ko. Para lang ho, magbago ko na po ng tuluyan. Kaya sorry po talaga doon.
Nak, pasensya ka na rin.
Okay lang ho yun pa. At saka nga pala pa, andyan na rin po yung susi ng motor. Kung hindi mo po gagamitin, pwede mong ibenta para dagdag na rin po sa pangangailangan mo.
Salamat dito, nak, ha.
Kailangan naman pa. Tsaka mag-ingat ka po dito lagi ah.
Oo.
Magpagaling ka, lumaban ka sa sakit mo.
Lalaban ako. At magpapagaling ako para ng pagbalik ko dito, magiging okay na ako.
Buti yun pa. Tsaka huwag ka po mag-alala kapag nasa US na ako. Buwan-buwan po kitang papadala ng allowance dito. Alam ko po kasi na kapag nandun ako, mas makakatulong po ako sa inyo. Makapaghanap po ako ng mas maayos na trabaho. Kaya huwag ka po mag-alala. Hindi po kita kakalimutan dito.
Salamat, nak.
Walang anuman pa.
Anong oras nga pala yung flight mo?
Maya-maya pa po pa. Ubusin ko lang ito, tsaka aalis na rin po agad ako.
Sige na, kainin mo na yan.
Sige pa.
Baka mamaya, maiwanan ka pa doon sa flight mo.
Sige pa, salamat. Ang masarap po eh.
Pa!
Oh, nak!
Musta ka na?
Kailan ka pa dumating?
Ngayon lang.
Ba't di ka nagsabi? Sana sinundo kita sa airport.
Di na pa. Di na kailangan. Kayang-kaya ko naman eh. Tsaka mahirapan ka pa. Sobrang traffic.
Hindi ah.
Musta ka na?
Ito, okay lang. Successful yung operasyon ko.
Ayun, mabuti naman na. Sabi ko naman sa'yo, kayang-kaya mo yan eh.
Tsaka ito, sa akin na rin pala to, tong parisan. Meron na akong 5 branches.
Ba, kita ko nga eh. Mukhang asenso-asenso ka na ngayon pa.
Oo. Salamat ng marami sa'yo, nak ah.
Ano ka ba pa? Wala yun. Anak mo ako.
Salamat. Kung hindi dahil sa'yo, hindi magiging okay operasyon ko.
Masaya ako para sa'yo pa. Tsaka mukhang nagbago ka na nga, tuluyan.
Oo, tara dito tayo. Upo tayo, upo.
Ayun.
Ay.